Hi guys, good morning. Uh, what's up? Uh, ito na naman po ang inyong lingkod, si Russell. Uh, time check, eleven fifteen, January thirty. At ngayon, papunta ho tayo sa restaurant ni Master Boyet ho. Uh, dito pa ho tayo ngayon sa office. Ito, yan ho, yung mga nakaparada ng sasakyan. Office ho ng client namin sa Jacobs. At ito nga ho pala, kasama ho natin ngayon si Master Boyet. Ayan ho. Yan, naka-shades.
Yung may-ari ng restaurant.
Tanggalin mo muna yung shades.
Yung may-ari ng restaurant.
Rock and roll.
Rock and roll. Tapos, si Master Boyet ayaw magsalita eh. Musta, Master Boyet? Relax lang kayo dyan. Tapos, ito na naman pala sa harapan. Kasama natin yung may-ari ng kotse na mabuting kaibigan natin, si Engineer Vic.
Rock and roll.
Yan, si Sir Victor.
Rock and roll.
Ano nga sabi mo, sir?
Hi. Papunta kami ng kuan ng restaurant ni Master.
Kahit sa recording, may kwan pa rin eh. <laughs> Tapos, ito nga pala, kasama natin, nag-iisa. Nasa mukha yan.
Nasa mukha yan.
Wala sa gupit yan.
Wala sa dugo.
<laughs> Wala sa gupit yan.
Andito na naman ang grupo ng C Gs. Kasi ho, meron ng A Gs, may B Gs, kami ho ang C Gs.
Ayan o, kasama ko natin. Ayan, sinusuot na ho yung pangmalakasan. At dito ho sa ating harapan, and then, nandyan po yung ano, opisina ng uh, subcontractor. Yan. Samyong. Yan, palabas na, palabas na ho tayo. Ayan yung opisina natin, Hanwha. Ayan ho. Palabas, palabas na ho tayo ngayon. Yan, madaanan yung uh, building ng warehouse. Yan, yan yung uh, slogan natin dyan. Yan. Ito ho tayo sa may gate. Yan ho, yan yung gate. Yan. So magmula dito, uh, around, ilang minuto, Master?
ten minutes.
Ah, uh, sabi ni Master, mga around uh, ten minutes daw yung uh, babiyahin doon.
Ten minutes.
Ano nga bang pupuntahan natin doon?
Master Restaurant.
Ayun, <laughs> sabi sa'yo eh. Isa munang rock and roll dyan.
Ah, rock and roll!
Rock and roll! Rock and roll sa ulan!
Ito ho yung uh, job site ho. Ayan ho. Kita nyo yung chimney. Yan yung may tower crane ho yan. Yan yung boiler at saka S T G. May mga taong gumagawa. Yan yung mga slogan. May mga tagahakot ng basura. Ayan. Madadaanan natin yan papunta sa labas. And medyo matagal-tagal pa itong uh, project na to. Matagal-tagal pa. Part! Greetings, Part! Yung mga announcer sa radyo, papanoorin ni Saimil, ni Dimple at saka ni Glenn dito. Mga anak,
Dun sa mga nagkagandahan kong dalaga dyan, sa kasasawa ko, nasa mukha ho yan, wala sa dugo.
relax lang kayo dyan. Dyan na kayo. Dito na kami.
Oo.
<laughs> Kasi dito yung magkasya.
Sit back and relax.
Oh, si, ano, si Ganda.
Ayan pa. Nandito pa tayo sa job site pa rin, oh. Ayan, oh.
Oh, mapapanood ni Ganda yan, pre.
At ito pa, nasa S T G pa tayo.
Wala pang ano na lang.
At ito, may sasabihin si Boss Vic.
Hi! Rock and roll!
<laughs>
<laughs>
Bati mo si Ganda.
Hi, Ganda! Kumusta?
Si Joanna.
Si Joanna nga, si Joanna Ganda.
Joanna Ganda nga.
Si ano, si Ma'am Melby.
Ay, andyan yan. Kaso nga lang wala tayong daan yata.
Ay.
Ah.
Ito, dito.
Kakabit pala ng bridge eh.
Hi, Ma'am Melby.
Hi!
Walang kalalang pala ng N. Magkatakayo na tayo.
<laughs>
Ito naman ho yung, uh, ano nga bang building ito?
Ah, M C C.
M C C building ho.
E C C, E C C.
E C C pala, E C C building.
M C C yan.
Yan naman ho yung uh, backhoe, nag-uhukay ho dyan.
Ah, saan ang daan? Ayun.
Mukhang wala ho tayong madadaanan. Ayun ho, ayun ho, may nakita ho kaming lusutan. Ano, medyo binago yung daan dahil uh, ano na ho eh, ang bagong dating daan.
Hmm.
<laughs> Si Brad Pitt.
Kita mo yung bridge na yon, yung mga bridge. Ah, Boss Vic. Hindi nila pinagtutuunan ng pansin.
Saan?
Basta na lang nila ipinakakabit. Yung mga bridge ng Pipe Rock.
Ayun ho, wala ho lusot, lusot sa may gate. Trap ho tayo.
Ayun doon sa ano. Ayun oh.
Wala, walang lusutan eh.
Yun, doon ikot oh.
Dito yan, dito.
Yun oh. Yun yung ikot doon oh. Wala pala.
So habang naghanap muna kami ng uh, lulusutan na uh, mga friends, uh, relax lang kayo dyan. Uh, dyan lang kayo at dito lang ho kami. Dahil di niyo naman talaga kayang pumunta dito eh. So see you later ha.